Hey yo! Ayan, what's up mga kaswelo? Kumusta po kayong lahat? At ngayon pala mga kaswelo ay for today's videos natin ngayon ay eto. Eto na. Inilabas na natin ang ating mga pamalakas sa makina mga kaswelo kasi bukas po ay operasyon na po namin. So ayan, tinatanggal ko yung cover ng ating makina dahil lilinisan natin, tapos tatanggalin natin yung mga dumi at siyempre baklasin ko rin yung mga ano dyan, spark plug, change oil at lagyan ng gasolina at yun nga, kondisyonin ko kasi bukas meron na tayong operasyon sa pag-harvest ng palay. So sana ay tumigil na yung ulan kasi habang pong ginagawa ko yan ay umuulan po sa labas mga kaswelo. So bukas po yung aming schedule ng tropa. Kaya i-ano ko na, i-change oil ko na ito at tatanggalin ko na itong mga ano sa abubot dito sa ano ilalim. So habang ginagawa ko po yan mga kaswelo, shout out portion po muna tayo mga kaswelo. Ay meron po tayong batiin na masugid na taga-subaybay na si Sir Vicente Braganza TV. Yan, shout out po sa inyo sir at sa kanyang nanay na lagi pong nanonood sa ating vlog daw, si Ma'am Edna Piñaranda, at nagdidiriwang po sa ngayon ng kaarawan, March 20. So happy happy birthday po ma'am. Maraming maraming salamat po sa inyong laging panonood sa ating vlog. Ma'am Edna Piñaranda, nagdidiriwang po siya ng kanyang kaarawan ngayon. So enjoy your day mga ma'am at happy happy birthday po at God bless po sa inyo. At kang Sir Robert Lucero, shout out din po sa inyo sir from London. Lagi din po silang nanonood sa mga vlog. Si Sir Robert Lucero, ayan, shout out po sa inyo from London siya. At kang Ma'am Cecil P. Mujica at from California naman po. At kang Ma'am TC De Los Santos. So shout out po sa inyo. God bless po sa inyo at ingat po kayo palagi dyan sa abroad. At sa mga iba pa natin mga OFWs dyan na mga viewers natin, solid subscribers, ayan, shout out po sa inyo. So pagpatuloy ko lang po yung aking pagbubuting-ting dito sa ating mga pangmalakasang makina.
So, ang gagawin po natin dyan ay, yun nga, nabanggit ko kanina, change oil. Ayan, nakaready na yung gasolina at mga langis. At siyempre, yung pangbaklas ng spark plug, tatanggalin ko rin yan para lilinisan. Okay, time lapse po muna tayo.
Ano? Basa tayo, basa. Yun, panibagong umaga mga kaswelo. Ako po ay nandito uli na kung saan nakalagay yung ating mga alagang kambing. At pagdating ko dito mga kaswelo, ngayong umaga ay meron akong naabutan. So may dala-dala na akong kumpay. Ayun, pero kulang pa yan. Ayun o, isang bulto.
Kada pagpunta ko dito, magkukuha na ako ng kumpay para meron akong serve sa kanila. Yan, naubos na yung aking ibinigay dito kahapon, no? Dahil po ang aming panahon namin mga kaswelo ngayon, simula nung isang araw hanggang kahapon hanggang ngayon, talagang maghapon magdamag ang ulan. So nandito lang sila sa loob yung ating mga alaga. Kinumpayan ko na lang sila at hindi ko muna sila inilabas. So ayun nga, kagabi or kahapon, nag-set up ako sa aking mga makina. Tapos chinense oil ko, binilang ko na ng gasolina, nilinis ko yung lahat yung mga spark plug. Pero hindi ko na paandar kasi gabi na, ngayon ko lang paandarin. Dapat po ay ngayon, ngayong umaga kami mag-umpisa sa mag-tracer ng palay or ani ng palay. Kaso nga ang aming panahon, buti nga ay tumila na ng baga pero nandyan pa rin, makulimlim pa rin. So, hindi siguro kami matuloy ngayon sa aming operasyon, tropang tracer. Mag-aani sana kami ng palay ngayon kay Dolpo. So talagang magdamag yung ulan. Siguro pagpaliban muna namin o bukas pa siguro ang aming pag-umpisa sa pag-ani. Ngayon, aga tayo nang pumunta dito para i-ano yung mga alaga natin, mga kalabaw na okay na. Nailipat ko na. Ngayon mga kaswelo, dito tayo sa aking naabutan. Ito. Ayun oh. Nanganak na mga kaswelo yung kulay pula. Ayan oh. Kaso gutom na siya. Ayan yung tiyan niya. Kasi ano, yung kulay niya. Kasing kulay ng kanyang tatay. Hello! Hello baby! Ay, panibagong blessings mga kaswelo sa aming ating mga alaga din eh. Oops! Uy, baby girl! Baby girl mga kaswelo, yung kanyang anak po. Kaso ano lang, isa lang. Oh, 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 <laughs> hindi yan. Hindi sa atin. Another blessings. Get no. Baby girl. Oh. <laughs> Yung nanay mo. Yan ang ating naabutan na blessings ngayong umaga mga kaswelo. Diba?
So, tatlong bisis na ito nanganak. Pangatlo ito. Pangapat na pala. Puro tigdalawa. Ngayon lang nag-anak ng isa ito. Di bale. Ganun talaga. Hindi naman sa lahat ng panahon tigdalawa yung kanyang anak. May panahon talaga na isa lang. No, okay lang. Thank you. Siguro madaling araw ito na ano, nanganak. Kasi yung kanyang inunan basa pa. Pero yung kanyang baby tuyo na. Ayos, at least ano pa rin. Hindi natin naabutan mga kaswelo na nanganak. Pero pagdating ko, ano naman, hindi naipit, hindi pilay, healthy siya yung kanyang baby. Ayos. Nanganak na pala itong ano, isa lang yung unang anak niya pala. Yung first baby niya isa lang. Tapos yung pangalawa, tigdalawa na. Tapos yung pangatlo, tigdalawa na. So ngayon isa. Oh, pinadidi niya. Serve ko na muna yung aking kinumpay tapos kuhanan ko pa sila uli. Ay, kulang pa. Hindi ko muna sila palabasin ngayon. Dahil ano yung ulan. No? So ayan po mga kaswelo. Tumila yung ulan. Ay nagkaroon ako ng pagkakataon na ilabas ko yung iba. Tapos yung mga naiwan, itinambakan ko sila ng pagkain. Yan o. Halos di sila makita. Meron doon sa kabila, meron din sa gitna, pinagsasabit ko. Ayan. Para maluwang sila. Tinanggal ko yung mga nanunungag. Tapos ayan sila. Sa baba, sa taas. Babalikan ko na lang yan mamaya para ilipat naman. Ayos. So bale mga kaswelo, puntahan ko lang muna yung aking mga kasamahan, si Dulpo, kung ano ang desisyon niya, kung papagapas ba niya yung kanyang palay.
So dapat ngayong araw ang aming schedule. Ngayong araw din kami magkakatay sana ng kambing para sa tropa. Pero magdamag ngayong ulan. Pero ngayon tumila na. Pero siguro alanganin. Maraming tubig yung palayan ngayon. So ang aking gagawin ngayon, i-double check ko si Dolpo, yung may-ari. Yung member din natin, kasamahan natin. Yung may-ari ng palay na haharbisin namin ngayon. Para ma-schedulean. Sige. So yung makina natin, papaandarin ko na lang yon pag uwi ko. Hindi ko napaandar kagabi dahil gabi na. Maingay. Pero na-change oil na yon at nalagyan ng gasolina at nalinis yung spark plug. Eh, ano ko na lang, start ko na lang yun. Alright, yan po ang aming update. Ah, grabing ulan.